Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Nang sa ganun, siya ay hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo buong magdamag, lalong-lalo na kung may pinag-awayan kayong dalawa. At napakataas ng pride niya dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo. Kaya gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang dahon ng laurel. Kahit hindi masyadong buo ay pwede pa rin gamitin. At isulat mo sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At sa likod ng dahon ng laurel ay isulat mo rin ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At dapat susulatan mo ang harap at likod nito. At pagkatapos, hawakan mo muna ang dahon ng laurel. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ito sa dahon ng laurel. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw at hindi makakatulog sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos, ilagay mo na itong dahon ng laurel sa loob ng punda ng unan mo. At bago mo uunanan ito, ihampas mo muna na tatlong beses ang unan mo. At pwede mo nang uunanan ito. At kinabukasan ay hayaan mo lamang ang dahon ng laurel dyan sa unan mo. At careful po na hindi po maunanan ng iba ang unan nyo. At kung hindi safe ang dahon ng laurel sa unan nyo, ay pwede mo itong kunin at ibalik mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At kung gusto mo nang ihinto itong ritual, ay kunin mo lamang ang dahon ng laurel at sunugin mo ito. At ang gagawin mo lamang gabi-gabi sa tuwing ikaw ay matutulog, ay ihampas mo lamang ang unan mo ng tatlong beses. Wala na po kayong kailangan pang ibulong, basta ihampas mo lamang ang unan mo ng tatlong beses at dapat nasa loob ang dahon ng laurel. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.